Hi guys! And I love me! What's up, guys? Don't forget to subscribe and channel, like, and share things guys. Pato na ikaban awaan. Isa, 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 isa. Isa, isa, isa.
Magunsa mo mo dito?
Oh, mga hoy.
Mangahoy sa mi guys ha.
Mao din ni guys ang mao din ni duwaan guys, no.
Ang kani si Inday Vlogs guys. Mm.
Duwa.
Mangahoy ni siya guys kay Chinese New Year maron wala may klase.
Duwa siya.
Oh, way klase guys pero mangahoy. Kaning naas taga bukid guys, mangahoy jud ni siya.
Ayun na ko.
Mangahoy jud.
Eh! Mga hoy ito sinday guys.
Parang naikasugnod sa
Ako mama.
mm.
Ay, ay.
Na. Ato may mangahoy guys oh.
Duwa na dahil ni diri guys. Banguan na kayo guys. Hindi mo mo diri guys. Manuha. Kaya putol sa diri. Unahan. Sumupaspas na ko guys. Apasanta mo guys. Apasanta mo guys. Sumabay ni akong kauban guys. Muna na akong kauban guys. Mo kuha. Isod na ko sa sako. Ba, imong sako, madako. <laughs> Apasanta mo guys. Eh, excited na kayo kung mga hoy. Basin pa init guys, pero excited jud sa Inday Vlogs mga hoy.
Muna yung mga trabaho sa taga bukid guys. Kung may klase, may trabaho, mangahoy.
Nana ko nakitaan kahoy.
Nagkahoy na mo guys oh.
Kuya oh. Kuya oh. Kuya oh.
Nabugaan na lang na.
Ah.
Nara, kahoy.
Sino?
Kahoy nila guys oh.
Kalisga.
Alis sila mangahoy.
Ganang kalisga. Pangputulong ka na eh. Oh, di ba?
Gipangkuha man diha ang dagko og kahoy. Atong kinuha nako didto ba. Ayan.